Nang makita ng presidente ang waitress. Siya pala ang dating kasintahan niya noong kolehiyo. Nabigla ang presidente.
Habang nag-e-explain ka, sige, sabihin mo. Ano? Hindi mo masabi. Kung ganoon, ako na ang magsasabi. Sa mga nakaraang panahon, lumapit ka sa akin at nagmamasid. Ang dahilan ay para makuha ang aking simpatiya. Masaya na masaya ang pag-asa sa hinaharap. Sa panahon ng pagpupunyagi sa korte, mas maraming pagkakataon na manalo. O sige. Sa panahong ito ay nagpakita ka ng kabutihan sa akin. May layunin yan. Totoo ito. Nagsisimula akong lumapit sa pag-iisip. Nais kong makialam ng mas matagal. Tumubo ng damdamin. Ngunit hindi ko talaga nakarating ang isip. Kailaanin siya. Mga gawin mo ang mga ito. Naniniwala ba ako? Niloloko mo ako sa harapan. Anong kasunduan ang pipirmahan? Para makapagpahinga ako. Pero sa likod, naghahanap ka ng abogado para makipagdigma sa akin, di ba? Hindi ko iyon naisip. Huwag mong isipin na hindi ko alam kung ano ang iniisip mo, Lusin iyan. Aaminin mo, galit ka sa akin dahil iniwan kita limang taon na ang nakararaan. Galit ka na nag-iisa ako. Nanganak ng mga alaala nang hindi mo alam. Kaya gusto mong agawin ang alaala mula sa tabi ko. Ano mo bang iniisip tungkol sa mga ito? Isaisip mo ba na lahat ng ito ay akin na utang? Paminsan-minsan, naisip mo talaga na ganoon. Ang pangunahing dahilan kung bakit ginagawa ko ito, pangunahing dahilan, ay para muling simulan natin. Hindi mo ba maintindihan? Ang iyong muling simula. Ang nangyayari ay habang mayroon ka na pangako ng kasal, paano kung magpapasya kang manirahan sa aking bahay, at ipaglaban ang iyong kasintahan, kahit na wala kayong kasal, at pati na rin ang pagkuha ng aking bata, at siya'y tumutukoy sa iyo, ako ang kinakatawan, siya'y tumutukoy sa iyo. Hindi ko alam ang mga iyon. Ngunit alam ko ang sumusunod. Hindi ko talaga gagawin. Iwan ang kanyang anak, ang ganyang bagay ng isang tunay na ina, Elsie Nian. Kung nais mong magreklamo sa akin, maaari mong ilagay ang iyong galit. Ibinuhos mo sa akin ang lahat, ngunit hindi sa pangungulila. Walang sino man ang makakapag-alis ng pangungulila mula sa akin. Shiyu. Yung abogado, hindi ko siya hinanap. Kailangan mong maniwala sa akin. Hindi ikaw, sino pa ba? Ako, saan ka gusto magmahal, ang iyong kaya. Ngunit pwede ko bang hilingin? Huwag mong isisiyasat ang anumang. Ang mga lalaki ay dinala sa kanilang bahay. Ang pag-iisip ay para sa mga babae. Pwede mo bang isipin ang kanyang pakiramdam? Anong sinasabi mo kay Zai Wenyan? Ano kaya? Isipin mo naman ang nararamdaman ng taong iniisip mo. Maaari mong tanungin siya, gusto mo ba si Zai Wenyuan? At saka, siya ay kapitbahay namin. Noong mga nakaraang taon, tumulong siya sa amin ng aking ina at anak. Ngayon, isa na siyang guro na iniisip. Paano ko naman maaaring balewalain ang ganitong relasyon? At saka, siya ay tatlong hanggang apat na taong magkaibigan. Kung may sinasabi kang basta-basta lang, dapat ikaw, Ginoong Lu. Ayos na yan. Tulad ng mga taong katulad mo na nagsasabi na kaibigan mo ang iba, pero sa totoo lang, ginagawang pangalawang opsyon. Marami na akong nakita ng ganyan. Talaga. Kailan mo siya nakita? Anong tao ang nakita mo? Nagiging backup ka ba? Hindi naman si Ginoong Lu, di ba? Ikaw.
Hindi mo masagot, ano? Hindi mo masagot, kaya huwag mong gamitin ang iyong makitid na pag-iisip para suriin ang iba, at saka. Ano ka sa akin ngayon? At ano ang iyong posisyon upang tanungin ako? Ako ay, simula nung huli kitang nakita na may sampal ng kaso. Sa bawat pagkakataon na makita kita, ako ay nanginginig. Takot na baka maisip mo na muli ang anumang paraan upang agawin ang aking anak na babae. Ang ating kasunduan, hindi ko ito aalisin. Ang perang hiniram mo sa akin, ibabalik ko rin sa iyo. Pakiusap, huwag ka nang bumalik sa bahay ko. Mas mabuti ito para sa lahat. Sige. Patutunayan ko sa pamamagitan ng aking mga aksyon na maaari mong muling pagkatiwalaan ako para makapagpahinga ka. Bago iyon, hindi na ako babalik. Tama ba ang ginawa ko? Bakit bigla na namang nararamdaman? Nakakalungkot, di ba? Noong una, pinahanap kita, yung abogado. Kamusta na yung mga dokumento mo? Ano na ang balita? Tatawa ng kanyang ina. Si Ginoong Luba ay hindi ang pinakamalaking leader ng Juni. Bakit? Ngunit kalaunan narinig ko, mula sa mga matagal ng empleyado ni Juni, si Ginoong Lo ay nagkaroon ng operasyon sa puso, bago itinatag ang Juni. Noong panahong iyon, wala nang pera sa bahay. Ang gasto sa operasyon ni Ginoong Lo ay lahat mula sa kanyang ina, na naghanap ng tulong sa bawat tao. Ay, talagang napakamaalalahanin ni Ginoong Lo, ibinigay niya sa kumpanya ang limampung porsyento. Siya ay ibinigay ang limampung porsyento ng kanyang bahagi ng kumpanya. Kaya ngayon, ang ina ni Presidente Lo ay ang pinakamataas na pinuno at chairman ng kumpanya. Ang bayad ng operasyon. Gastos sa operasyon. Hindi ba ako ang nagbigay sa kanya noon, Ate Shiyu? Ang chairman ay kasalukuyang nagtutuklas sa ating kumpanya, lahat ng proyekto. Ngayon ang ating proyekto na puso, ang proyekto ng modeling, ay nasa ikalawang phase na. At nagproseso ito ng mabuti. At malapit nang ma-apply sa clinic. Bakit bigla kang inaalis ko si asistante? Isa siyang henyo sa computer, sa teknolohiya, ay napaka-provisional. Ngunit ako ay isang negosyante. Ang iyong proyekto, Parins na hindi pa nabubuo, nagastos na ng anim na daang hanggang sa anim na milyong dolyar si Junyi. Hindi ito isang magandang negosyo sa presyo. Hindi ko kayang gawin iyon. Ginoong Tagapangulo, naiintindihan ko ang inyong mga alalahanin. Ngunit kung ang proyektong ito ay talagang maisakatuparan, maaaring iligtas nito ang libo-libong mga tao na naghihintay na lang sa kamatayan, mga pasyenteng may sakit sa puso, at ito ay napakabuti para kay Juni, para sa kanyang hinaharap na pag-unlad. Assistant Shi, uulitin ko muli. Hindi ako isang charitable na tao. Ang proyektong Intelligent Heart ay perpekto para sa iyo. Pero para sa akin, ito ay isang butas ng pera. Ito ang mga nangyari noon. Bakit? Ninanakot mo ako.
Hindi ko iyon ibig sabihin. Ang gusto ko lang sanang sabihin, bilang kapamilya, nang may sakit sa puso, akala ko makaka-relate ka. At ang smart na puso na ito, kapag matagumpay siyang magsulong, ang ibibigay nito kay Juni, mas maraming panalangin kaysa sa pananalapi ng pera, tambiyan ng pagtaas ng presyo ng shares ay tiyak. Ikaw ba talaga'y sigurado? Maaari kang hindi maniwala sa akin, pero kailangan mong maniwala kay Sin Ian. Si Sin Ian noong una, ay seryosong isinasaalang-alang ang proyektong ito. Hindi kita niloloko. Sige. Kaya't maniniwala ako sa iyo muli. Ngunit, kailangan natin ng kasunduan. Ano sabi niya? Nagbilang ako. Para makamit ng husto ang iyong proyekto, kailangan pa natin limang daang milyong piso na suporta sa pamumuhunan. Maaari kong ibigay sa iyo dalawang daang milyon. Ang natitirang, iyong hanapin. Kailangan mo ng ganito, na tagapangasiwa, na maghanap ng pondo. Sa grupo, sige, magandang paraan ito, sang-ayon ako, sa loob ng isang buwan. Kung makakakuha ka ng tatlumpu't limang milyon na intrakto dito, tama, ako naman ay nag-aalala para sa iyo. Nagpapabigay ka pa rin ng abstrakto. Hindi ko naman gusto maging ganyan kakaawa-awa, di ba? Alam kong mahirap ito. Mahirap makabawi sa industriya ng medisina. Kakaunti lang ang mga kumpanya ng pamumuhunan na handang mamuhunan. Bakit mo pa pinagsaluhan? Ang hindi makakuha ng pamumuhunan ay maliit na bagay. Saan ang mga tao sa grupo? Bawat araw ay walang ibinigay. At hindi alam kung saan sila ipinagkakalat. Hindi mo ba takot maging bayan? Kahit paano kailangan kong subukan iyan. Ang malaki proyekto ng pagbuo ng modelo ng puso ay ako'y nag-isip nito. Ayaw ko talagang makita ang mga bata na katulad ni Sinian, na napakabata, na nagdurusa ng ganitong sakit. Bukod kay Sinian, meron bang silo Sinian? Wala. Hindi ako naniniwala. Sigurado ka na may pakiramdam pa rin si Lucien. Ginang Lin, maaari ba nating balikan kung paano magkaroon ng pondo? Hindi ba ako tatawag na lang ng chismis? Sige, sige, sige. Sinimulan mo akong maging kaibigan. Ako ang nanay niya sa pakikipagdamit. Ang aming kumpanya, magkakaroon ng isang kumperensya sa kalusugan, at magpaparito doon ang mga pinakamahusay na mga direktor na babae. At kinausap ako para humingi ng tulong. Sabi niya sa akin, ang tunay na taong may puso siya ay si Shiyo lamang. Sa loob ng maraming taon. Ganito na lagi. Profesor Shen, huwag kayong mag-alala, sa hinaharap, hindi ko na muling papayagan si Sinian. Nagsisilbi ako kay Shallow lamang, ang asawa ng sanggol ni Galing lamang. Ako ay tumatanggap lamang kay Shadow. Hindi masarap ang posisyong ito, ina ni Sinian. Siya'y hindi naaalala. Ako'y isang sensitibong identidad, nasa akin ang hiling. Ipinapakita nito na si Sean ay hindi talaga nagmamalasakit kay Chen Chen. Bakit ko ipapakasal ang anak na babae sa isang taong hindi naman siya mahal? Ngunit, mahalaga si Chen Chen, hindi ka pala nagustuhan ni Sean. Ang pag-ibig.
Sa sandaling iyon ay laging nakakalat dahil sa pagdawat ng oras. Sa dalawang araw na iyon, babalik na ako sa bansa. Sinabi ko, kaibigan, hindi mo mapapayagang maging isang basurang babae. Ano, dito kasi tayo nagbibigay ng maikling kwento. At ang leading lady dito ay hindi pwedeng magbigay ng dalawang lalaki. Baka masaktan ang mga manunood. May kakaibang impeksyon. Anong ibig sabihin nito? Sinabi ko, kailangan mong harapin ang iyong damdamin. Kung patuloy kang nanamaling sa syudad ni Lucien Nian, kailangan mong ipagbigay diin sa kapatid na kalalaki ng kapitbahay ang katotohanan. Sige. Siya ay sobrang nagpapahalaga at tumutulong sa iyo. Tapos na nga, mahigit pa sa kaarawan ng isang kaibigan. Oo ba? Tama kang sinabi. Ngunit, kung feeling mo, ang daan kasama si Lucian ay napakahirap tahakin. Kung gusto mong sumuko, susuportahan din kita. Sa katunayan, mayroon siya, ina na hindi ka gusto. At mayroon pang, ang sakit niya. Peach, maintindihan ko yan. Nararamdaman mo ba? Sasayain ko na mas ayusin ang sarili kong damdamin. Ngunit sa kasalukuyan, ang pinakakinatatakutan ko pa rin ay ang proyekto na ito. Maaari ba itong matubos? Magpapataas pa ako ng limang milyong puhunan. Ang proyekto. Maghahanap ako ng limang... Ako ay anak ng Direktor Zai. Talaga, paano mo nalaman? Ang kaibigan kong si Xiao Tao ay nakita ka sa ospital noon. Nasa unang ospital siya. Hindi lang magaling ang medisina. Mahusay din sa chismis. Pareho silang magaling. Ganun pala. Kaya, magagalit ka ba? Bakit naman ako magagalit? Ang aking kapitbahay ay mabuting kaibigan. Bigla na lang siyang yumaman at naging makapangyarihan. Masaya pa nga ako. Ayos lang yan. May isa pang bagay. Sige, ito sa'yo. Anong ginagawa mo ba? Hindi ko kaya I accept. Hindi ito isang regalo mula sa akin. Hindi pa tapos ang iyong proyekto, di ba? May kulang na walong daang hanggang limang milyon. Kung may pera at kapangahasan na rin ako, tulad ng isang puho ng pera, hindi ba pwede, when yan? Gusto ko sanang hanapan ng mas formal na pagkakataon para makausap ka, pero ngayon, nagkakataon, sasabihin ko na lang. Ako, paubrin mo pa rin si Luciano. Tama na. Kailangan bang masiguro siya? O hanggang ngayon? Ikaw ay hindi ko alam ang iniisip mo sa loob ng iyong puso. Alam ko ang iniisip mo. Ano ang nasa loob ng iyong isip? Dapat kong ipaliwanag ito ng mas maayos sa iyo. Hindi ko dapat gamitin ang pagkakaibigan natin para patuloy na tamasahin ang kabutihan mo sa akin. Ngunit hindi ka pinasalamatan. Hindi ito patas para sa iyo. Ngunit hindi ko naman ito pinapansin. Nagmamahal ako. Ikaw ay isang mabuting kaibigan, kapatid. Ganito rin ang damdamin. Pinakamahusay na guro, deserve mo ang isang masidhing pakikipag-ugnayan na sana'y para sa iyo lamang.